Talk to Papa.
Good morning!
Hello. Hello, good morning, Papa Marky.
Good morning! Anong pangalan mo, Binibini?
Bam.
Bem! Ah, sige, Bem! Kasama si Papa is Papa Marky. Talk to Papa na.
Um, may share lang po ako kasi ano, hindi ko alam kung bakit, ano ba to, pinagtak pinagtagpo kami o tinadhana talaga kaming dalawang pareho, babae na.
Mm. Pinagtagpo kayo para magharutan. Charot!
Ay,
Pinagtagpo kami o itinadhana.
Ay.
Parang walang pinagkaiba.
Oo. Charot.
<laughs> Bakit? Bakit ano nangyari?
ano, kasi Papa Ace and Papa Marky, alam mo yung, yung tipong, wala naman, wala naman sa katawan ko ang inggit, sapawan ng isang tao. Hindi ko alam kung bakit ganun.
Inggit.
Nanginginig ako, Papa Marky, pag binabalikan ko to eh.
Inggit. Inggit. Sino pinag-uusapan natin dito?
Oo.
As, bilas. Bilas, bilas.
Bilas.
Bilas ay ay yung mga sampid sa pamilya.
Ah,
<laughs>
Oo. Pareha silang samped.
Ah, bakit? Anong issue mo sa bilas mo?
eh, since two thousand fourteen po kasi na dumating ako sa Mimaropa. Mimaropa na lang, hindi ko ida-direct kasi pumutok to dun eh. As in, sikat na sikat to dun eh.
Ah, okay.
Okay.
Ngayon, ano, nanginginig ako, Papa Ace. Hindi ko alam kung bakit. Kahit
Relax ka lang.
Ah.
naiiyak tuloy ako.
Sige, hinga ka lang ng malalim.
Mm-mm.
Yung bilas mo, ano anong ginagawa sa'yo ng bilas mo?
Alam mo yun, Papa Ace? Ah, umpisa ko siya sa ganito, Papa Ace, para mas mapalinawan ko siya, no?
Mm.
two thousand fourteen, nag-decide kami ng jowa ko mag-live-in. Nag-live-in kami, umuwi kami ng Mimaropa. And then yung kuya niya, kinantsawan, na naunahan, sabi nung kapatid ng asawa ko, naunahan ka na ng mas bunso sa'yo, kailan ka pa mag-aasawa. Then ngayon, August twenty fourteen, nag-asawa din yun. August, August twenty-eight, dumating yung jowa niya. Doon din mismo sila nag isa-isang bubong.
<laughs> One happy family.
Okay. Oo, ang saya kaya nun.
Oo.
Ay, di masyado.
Ang saya na, sobra, sobra, sobra,
<laughs>
May competition.
sobra. Okay siya. Yes, okay siya sa akin. Okay yung ganon. Okay yung ganon setup. Tinanggap ko yun. Ngayon, hindi ko alam na yung magiging kasama ko pala, yung magiging bilas ko, magka-, magkakaroon ng ugat na napakalalim ng sugat para sa akin. Yung tipong, hanggang ngayon dala ko siya eh.
Aha.
Bakit?
Lahat ng, lahat ng pagsisinungaling, paninira niya sa akin. Tinanggap ko lahat ng ginawa nila. Una, two thousand fourteen, siniraan niya ako doon sa Mimaropa. Kung ano-anong kwento.
Like what?
Kasi hindi daw ako marunong maglinis ng bahay, mag-isis ng kaldero.
Oh.
Tapos yung, yung time na buntis kami pareho. Eh, pati ba naman sa
Ay, sabay?
Oo, taray.
gantong, pati sa ganto ba namang buwan, buntis kami.
Oo.
Nanganak ako July three. Nanganak siya November, uh, July twenty-two.
<laughs> Sabay.
Ah, magkasunod.
Sukob yung taon na nag-live-in. Sukob yung anak na nanganak.
Parang, oh, wala, okay.
Oh.
Alam mo yung Papa Ace, hindi ko alam kung sinadya na talaga ng panahon na ganung ano namin, setup. Nasabi ng nanay niya na baka daw inggit na yung nananalaytay dun sa babae. Kasi dumating yung point ng anak ako. Ay, hindi pa.
Pinilit niya rin manganak.
Yung pinagbubun-, pinag-, pinagbubuntis ko pa lang.
<laughs>
Nag-, nag-decide ako sa sarili ko. Gusto ko crib set kasi sa anak ko.
Gusto mo ay?
Bumili ako.
Gusto, gusto mo ay ano?
Crib set, yung higaan ng baby.
Ano? Ah, crib.
Bu- oh, yun, bumili ako.
Crib set.
Oo.
Set na po kasi siya. Bumili ako. Ngayon, eto si girl, bumili, bumili siya na pinag-awayan nila ng jowa niya.
Bumili din siya.
Tapos ngayon, sabi ni Bianan, kasi yan ang napapala ng taong kung anong nakita, gusto, meron din siya. Lahat, lahat ng, alam mo yun, short na binili ko, as in, copy-copy, ganun-ganun yung binili niya.
Oo.
Tapos, ang kilay ko, kinilayan ko ng sobrang nipis. Yung pinulat ko siya ng manipis, hala, wala pang isang buwan, nag-ahit ng pagkanipis-nipis. Hindi ginawa ko, pinakapalan ko na lang ulit kilay ko.
Baka naman idol ka, ina-idolize ka niya.
Hindi ko rin po alam eh. Okay lang po sana kung idol, pero yung magkakaroon ng backbiter, sisiraan ako, hindi naman po sana ganun. Kasi tulad nito, ito last month lang to nangyari, mga paps. Kaya ano, yung nire-refresh ko yung utak ko kasi diyan ako natuto sa Mimaropa magtanim ng mais, palay, wala sa Las Piñas niyan.
Oo.
<laughs> Okay.
Ngayon, dumating yung point na ang daming tao, ang dami kong kasama sa bukid. Pinrangka niya ako ng salitang, totoo ba na pinagbabantaan mo ko? Nasasapakin mo ko? Na chinichismis mo ko? Sabi niya gano'n. Eh, syempre ako, paps, pagod. Sa gitna ng araw, initan, tapos ganun yung bubungad sa akin. Na kesyo pinagbabantaan ko daw siya na wala naman akong ginagawa.
Ngayon, ang ginawa ko, Paps, dahil sa nanginginig na yung katawan ko, gutom, pagod na nagtanim, tinanggal ko yung pinakatakip ng mukha ko para maging lantad yung mukha ko sa mga tao na wala akong ginagawa sa kanya. Tinanong ko siya, sabi ko, sino may sabi sa'yo? Itinuro niya si nanay, yung biyanan.
Oh.
Ngayon, yung asawa ko, tinanong yung biyanan ko. Ngayon, sabi ni biyanan, wala akong sinasabing ganyan. And then ngayon, sabi niya, ay, si ante ano, ganito, sabi niya ganon. And then ngayon, bumaba, dinugtungan niya na naman na pati yung teacher ng anak ko, chinismis mo daw yung anak ko na walang baon, ganito, ganyan, ganyan, sabi niya.
Ay, nako. Ito na ang umpisa. Alam mo kasi yung kasinungalingan, para magmukhang totoo, kailangan mong takpan uli ng panibagong kasinungalingan.
Oo. Yes. Oo. Tapos naghahanap ka pa ng ituturo.
Ay, nako, ang dami ng issue, nagkapatong-patong. Nako.
Parang may maano, may masasapak ka.
Hindi, parang may maiibig sa bahay ni nanay. <laughs> May dadagdag ka pa bang issue?
So, ano, yun po, ano, Paps. <clears throat> Ah, uh, nitong last, ano, last July, bago ako umuwi dito, ah, uh, ang nangyari no, nung nagtatanim ako, okay na sana pinrangka niya ako. Kaso sa magandang way, hindi yung way na parang ako talaga yung gumawa ng masama, ako yung, ako yung, alam mo yung, ako yung, parang gawa-gawa, ganun, parang gawa-gawa salita, para lang,
Okay, ganito na lang. Ngayon, nandun, nandun yung nanay mo, nandun yung maraming tao. Anong kinahit, eh, kinahinat na nun? Sino yung parang nagmukhang gawa-gawa lang talaga?
siya po, kasi, kasi hinanapan ko siya ng ebidensya. Tapos sa sobrang gigil ng asawa ko, naghugot ng itak yung asawa ko dahil sa kapipigil-kapipigil ng asawa ko sa akin para hindi na ako magdemanda sa kanya kasi uh, by June, nagtatrabaho ako hardware.
Ah!
Kada uwi ko, na may naririnig ako chismis. Sabi ko sa asawa ko, ang sarap i-demanda. Sabi ko, para ilabas lahat ng mga testigo na pwede kong i-ano sa kanya na paninirang puri. Yun yun sa akin.
Okay.
Yun sabi ko, sabi ng asawa ko kasi, wag na, kasi nakakahiya kapatid ko, bilas ganyan-ganyan. Eh di okay, nanahimik po ako. Ngayon, dumating yung time na nandun siya kila nanay. Pinrangka ko siya. Ang sabi ko, isang tanong, isang sagot. Totoo ba na chinismis mo ako na ganito, ganyan, ganyan? Dahil nanggigigil na ako eh.
Okey.
Sabi niya, sino? Alin? Ano daw? Sabi niya. Ngayon sabi ko, imposibleng hindi mo alam. Ikaw na sarili mong katawan niya na nagkwento sa ibang tao, alam mo kung ano ang sinabi mo tungkol sa akin. Ngayon, totoo ba? Itinanggi niya, Paps. Ah, wala, wala ko alam. Okay, sige. Sabi ko na lang. Tapos, and then, and then, nagtrabaho ako, nagtalok ulit ako, nagtanim ako sa bukid nila, ah, sa bukid na yan.
Okey.
Sabi ng asawa ko, eh bakit chinat mo daw siya, ganito, ganito sinasabi mo. Sabi ko, gusto ko kasing malaman, hinihintay ko siya. Sabi ko, kaso hindi ko siya nakita eh, sabi ko sa asawa ko. Alam mo bang dali-dali siyang pumunta sa akin na para bang may kaaway na ewan, sabi ng asawa ko. Ngayon, dumating na naman yung point na nagtanim na kami na yung malalim po talaga siya, malalim na tan- tinataniman. At inumaabot sa dibdib yung putik.
Ay, may ano tinatanim niyo?
<clears throat> Ngayon, sabi ko, palay po, palay.
Ah, grabe parang kumunoy.
Hanggang dibdib na yung puti.
O, pa- parang ganun po, parang ganun.
Ano lumalangoy kayo? L- lumalangoy kayo habang nagtatanim?
Ga? Oo.
Hindi, kasi ako hindi po talaga ako nakaranas ng lumubog doon kasi gawa ng asawa ko.
Pero lum pero oo, oo.
Siya po yung nagsasacrifice.
Okay. Tapos?
Then ngayon, magmameriendahan, Paps, tinaon niya.
Ay, ang sarap, oo.
forty-six katao. Tinaon niya, forty-six katao, pinahiya niya ako.
Dami.
Pati daw guro ng anak niya, sinichismis ko siya. Ngayon, dahil sa sobrang ngit-ngit ko, Paps, yung kamao ko naka, nakatikom. Sa gusto ko na siyang sapakin dahil ang sabi niya, sapakin ko daw siya. Pero naisip ko, hindi pwedeng gawin. Kasi una sa lahat, nandun siya sa pamamahay niya. At sinong tanga na manununtok sa kanya na sa mismong tahanan niya. Diba? Trespassing. Kaya hamunin niya ako, pumasok daw ako sa loob ng bahay niya kung talagang matapang ako. Hindi ako bobo.
Oh.
Hindi ako bobo para papasok. Hindi ako bobo para saktan siya.
Tapos?
Okey.
Ano nangyari na?
Alam mo, Paps, ngayon sabi ko, sige, lahat ng taong sinabi mo, pati guro pupuntahan ko, Paps, kinabukasan. Ay, hindi, no, hindi, halimbawa ngayon, ngayon nangyari yung pinahiya niya ako sa maraming tao. Ngayong hapon, alas sais ng hapon, pinuntahan ko yung isang taong sinabi niya. Itinanggi lahat, Paps, wala daw ako sinasabing ganung pagbabanta at hindi daw ganun ang sinabi. Eh di, parang nagpaaway lang ng tao, di ba? Then ngayon, yung teacher, yung teacher ang gusto kong makausap. Guro yun, imposibleng gagawa ka ng salita para ikasira lang ng dalawang tao.
Ay, hindi rin.
<laughs> Charot.
<laughs> Hindi rin. <laughs> At tapos?
<laughs>
Pinuntahan ko, Paps. Pinuntahan ko, magang-maga.
Okey.
Ang teacher nagtatanggal pa ng muta. Alam mo, Paps, sabi niya, bakit ganyan? Eh, wala ka namang inaano sa akin na ganyan. Eh, kesyo, sinabi ko daw po sa inyo, pinapapasok yung anak, walang baon. Totoo po ba?
Ah, pero kilala mo ba yung teacher?
Sabi ko ganyan.
Kilala mo ba yung teacher?
Kilala ko po, kasi yung anak namin pareho o isang teacher.
Oo, kasi magkaedad yung anak niyo.
Ah, ang mas maganda kasi, kinausap mo siya na nandun yung, yung bilas mo.
Opo.
Para doon, magkaamin na
Oo.
Wala, hindi, hindi po siya, hindi po siya nag, ano, hindi po siya nagta, nagtagpo.
na.
Then ngayon, kumalat doon, kinabukasan nagtanim na naman. Kumalat doon na ididemanda daw ako.
Oh.
Mm.
And then ngayon, alam mo sabi ko, Pab, sige, sabi ko, maganda nga eh. Kung tutuusin, dapat ako magdidemanda. Kasi lahat ng paninirang puri niya, pinagtiisan ko. Hindi ako nagsalita, sinawalang bahala ko. Sige, okay sa akin yun.
Okay. Ganito lang, nagka, nagkademandahan ba?
Nagpatawag siya, Pap. Siya ang nagdemanda, Paps. Ang kapal ng mukha.
Ah, ano nangyari sa demandahan?
Paps, nagdemanda.
Paano?
Anong nangyari?
Okey.
Una siyang tinanong, una siyang tinanong, anong reklamo mo dito kay, dun sa asawa ko nga daw? Eh kasi po, bakit dun?
Ah, bakit sa asawa mo?
Ay, hindi, kasama po kasi asawa ko nag-ano daw ng gulok, ng itak.
Oo.
Sabi niya ganito, Ang ayoko lang naman po kasi, Kap, bakit dinayo niya pa sa bahay ko ang paghugot ng itak? Sinunta nga. Na doon pa idadayo. Eh, doon na ako mismo inano eh, sa mismong harap ng bahay niya.
Okay, ganito na lang. Anong nangyari doon sa sa usapan na yon? Barangay ba to? Barangay level?
Saka, opo, opo, opo.
Oo.
Oh, ano nangyari?
Okey.
Anong kinalabasan?
Yung pinaka malapit sa bahay nila na lupon, narinig lahat ang pag-aaway namin. Alam mo po sabi sa akin, lahat ng mga sinalita niya, kahit itong salita na to, Pat, sabi niya, tama ba to? Kawawa naman kayo, naghihilak ko sa buhay. Dalawa pa kayo mag-asawa naghahanap buhay. Paps, proud ako kahit dalawa kami. Wala akong pakialam sa kanya.
Ay, anong anong kinalabasan?
Basta kami nagtatrabaho.
Anong kinalabasan nung usapan niyo?
Dulo-dulo, Paps. Ako magdidemanda sa kanya. Kaya nga po uwi ako ng October eh.
Sa?
Haharapin ko siya dahil paninirang puri, yun ang sabi ng kapitan. Ako ang magdemanda. Kaya babalikan ko siya kasi hindi siya, hindi siya tumitigil, Paps.
Oh.
Sa Facebook, as in sa Facebook, puro siya post.
May ah, may screenshot ka na.
Lahat na, Paps, na sa akin na.
Okay.
Kaya October uuwi ako dahil haharapin ko siya.
Oo.
Kasi sabi ko nga, kung noon, pinalampas ko siya, hindi ko siya dinimanda. Ngayon, hindi na ako papayag. Bakit? Sobra na, nanggigigil na ako.
Ra- nararamdaman ko yung gigil niya.
Okay. Oo. Kasi pwede tayo mag mag aha.
Kasi,
Oo.
kasi Paps, ano eh, sobrang dami na eh. Buntis ako, sinipa niya ako, sumbong niya sa kapatid niya, ako daw ang nanipa.
Okay.
Buti na lang may testigo ako, dalawa.
Alright. Sige. So, paulit-ulit lang. Ah, hindi hindi uh, consistent naman siya sa karakter at saka ikaw consistent sa karakter mo.
Oo, hindi mat hindi natatapos, eh. Oo.
So, parang parang hindi na kami nag-expect ng maganda doon kay Bilas mo, 'di ba?
Oo. Mm.
So, ang anong anong plano mo na? So, uh, kakasuhan mo na siya, ganon?
Yun nga po, Paps, eh, <clears throat> kasi nagka-anuhan kami ulit messenger to messenger. Kasi pinrangka ko na naman siya to sa me- messenger dahil dun sa post niya. Oo, Paps, kahit payat yung mga anak ko, walang ano dun, huwag niya i-compare sa lahat.
Ah, okay. Alright. So, ano anong plano mo nga?
Kasi anak ko na yun, labas na sa usapan yun.
Ah, mag mag saan ka mag magdedemanda?
Magdedemanda ka, babalik ka ng ano, probinsya.
Paano ba?
Didemanda ko po siya, pero naitawag ko na po sa kapitan. Ididemanda ko siya and then, kasi nga, yung teacher at saka yung tao na sinabi niya nung nakaraan, hindi po humarap yun.
Okay.
Pag hindi po humarap sa barangay yun, ang balak ko, iaakyat ko siya kasi paninirang puri yun.
Okay.
Una sa lahat-lahat, pinalampas ko na po.
Ah, oh, sige.
Lahat.
So, ngayon magkasama pa ba kayo sa bahay?
Wala na po. Alam mo ba, bumaligtad ang panahon. Alam mo, sabi niya sa akin na paninirang puri niya sa ibang tao, kawawa daw kami at kami ay parang unggoy kung saan-saan tumitira. Ngayon, Paps, proud akong sabihin, may sarili akong bahay, may sarili akong lupa.
Mm.
Sila ngayon ang nakikitira.
Oh.
Nandun pa rin sila sa nanay.
Wala na po, nakikitira kung kani-kanino. Pero ako ngayon, alam mo yun, umiiyak ako, Paps, kasi ang saya.
Okay.
Kahit na ginaganon niya ako.
<laughs> Oh, medyo toxic nga naman.
Parang,
Medyo toxic talaga.
Oo, mm.
Anong gusto mo itanong dito sa Talk to Papa?
Ang itatanong ko po kung tama bang ituloy ko kasi yung asawa ko mismo nagtututol, ayaw niya eh.
Ah, okay.
Ah.
Kasi,
Kaso ang bigat sa dibdib ko, Pap, kasi hindi ko
Oo.
uh, matagal ka na kasing nag,
kaya.
Oo, nagtiis eh.
uh, nagtiis.
Bun- nagbubuntis pa lang eh.
Tsaka yung mister mo may ginagawa ba? Eh, ikaw nagsasuffer eh.
Ano po, meron po siya, kaya nga po nakapagbunot siya ng isa kasi tulong tigil niya na sa akin, matagal na, ilang taon ko nang tiniisan, ilang taon ko nang pinabayaan, pinaubaya, lahat ng salita tinanggap ko.
Oo.
Okay.
Anak ko, payat ganito, ganyan, okay lang.
Uh, darating talaga sa pagkakataon na mapupuno at mapupuno tayo. We need to do something para itigil na itong kabalbalan na ito.
True. Mm-mm. Oo. Okay, sabi ni Lordy, Papa Marky, Papa A, sa akin, wag mo nang ituloy ang demanda mo sa bilas mo, ipasa Diyos mo na lang yan. Tingin ko, naiinggit lang sa'yo yan at pag-usapan lang kayo ng, pag-uusapan lang kayo ng ibang tao.
Alam mo, yung mga ipinagpapasa Diyos na lang, kaya yung iba umaabuso eh.
Oo.
Kasi napapagbigyan, napapalampas.
Totoo. Oo, kailangan kumilos. Mm.
Eh, kung ganito na ang usapan, abay, kailangan may gawin po tayo. Sabi ni Annalyn, huwag mo na pansinin yung bilas mo, kulang sa aruga yan.
True. True.
Huwag mo nang patulan, focus ka na lang sa buhay ng family mo. Mag-pray na lang siya na magbago na yung bilas mo.
Oo. <laughs> Sabi ni Kyle, mukhang ang laki ng galit sa'yo ng bilas mo. Iwasan mo na lang, hayaan mo na lang ang mga post niya, ini-stress mo lang self mo. Magkaroon, magkakaroon ka lang ng wrinkle sa inis sa kanya. Kung hindi mo na matiis, sabunutan mo na lang <laughs> or ipakulang mo.
<laughs>
Hindi, joke lang po. Ay.
Sabi naman ni Red, ako, huwag kang magdalawang isip na umaksyon. Eh, demanda mo yung bilas mo uh, nang mawas, ma, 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 mawasak na ang puri mo. Ano? Bilas mong nangwawasak ng puri.
Ano daw?
Pasensya na po.
Ah? <laughs>
<laughs> Dala ng panay kang ginagawa ng kwentong walang katotohanan.
Oo.
Para naman sa peace of mind mo, lalo na kung hindi ka na makapagpigil.
Totoo.
Oh.
Sabi ni Janice, nako, may mga ganun talagang tao na wala ka namang ginagawa, gigil na gigil sa'yo. Ituloy na kasi, hindi yung uh, pinansin kasi mawiwili. Pag hindi pinansin, mawiwili, gagawin ulit.
Yan. Sabi naman ni Karina, nako, ituloy mo lang ang plano mo. Kaya ganyan kalakas ang asta ng bilas mo kasi tingin niya, di mo kayang pumalag na hanggang sagutan lang nagagawa mo, talo ka pa. <laughs> Di ba? Malakas ng loob eh.
Totoo yun.
Di ba? Minsan din, bigyan natin ng leksyon at sampulan niyang bilas mo.
<laughs> Ito si Judith. Papa Marky, Papa Ace, masasabi ko lang sa caller, be, ituloy mo lang yung pagsampa mo ng kaso kahit ayaw ng asawa mo kasi hindi titigil yan. Hindi nga kayo magkasama pero ayun pa rin, paninira pa rin para, mada- para madala na rin yan. Wala naman siyang pakialam kung uh, payat man ang anak mo o mataba <laughs> kasi hindi naman siya ang nagpapakain nun.
<laughs>
Anong issue niya doon? Kaya go lang ba? Ituloy mo lang yan. Pagsasampa mo ng kaso sa kanya. Good luck.
Alam mo, kalimitan, yung mga tahol ng tahol, sila yung mga nagsosorry bandang huli. <laughs>
Totoo yan. Totoo yan.
Oh, yabang now, sorry later.
Mm-mm.
Eh, balik natin ating bida. Hello, Bem?
Hello?
Oh, eh, malinaw naman. Malinaw pa sa sikat ng araw ngayong katanghalian.
<laughs>
Oh, mukhang malaki ang laban mo.
Opo. Opo, kasi may nakausap na rin po ako abogado. Actually, kasama ko po ngayon yung abogado kasi nga
Ay!
Oh.
sabi, libre ako sa abogado kasi nga, pinabasa ko lahat. Miss, uh, actually, hindi ko siya friend. Ah, sinend lang sa akin.
Ah, okay. Okay, so marami ka bang screenshot?
<laughs>
Apakadami po.
Ay! Diyan tayo kikita.
Ay, nako.
<laughs> Oh, siya.
Ano,
So, anong plano mo na ngayon?
ano na po siya, naka-blatter na po, hinihintay na lang po yung pag-uwi ko. Kaso kasi may naasikaso pa po ako that time. <laughs> Ngayon po, ngayon, ngayon, ngayon. This time po, may naayos ako.
So,
Kaya ano, October po, sinet ko siya ng October.
okay. So, tuloy ang laban.
Tuloy po kasi, ano na eh, masyado na po kung ano eh, kada may magchat-chat na tao, lagi na lang may,
Eh, alam, alam ba niya nakakasuhan mo na siya?
opo kasi minessage ko na siya. Sabi ko sa kanya, total hindi ka rin lang naman tumitigil, pati anak ko dito ay involved na, pasensyahan tayo.
Ah.
Kung noon, pinalampas kita kasi inisip ko anak mo, inisip kita, kayo, dahil kapatid ng asawa ko, yung asawa mo, pero ngayon di ko naiisipin kasi sobra na, sabi ko, nagpaubaya na.
Lalaban din ba? Lalaban din ba?
Hindi na po siya nag-chat.
<laughs> Nako, susunod niyan,
Kasi,
Oo.
sorry.
kasi po sinabihan, kasi po, kasi po sinabihan ko na siya na, sabi ko sa kanya, ngayon pa lang maghanda ka na kasi ako naghahanda na. Kasi sabi ko, sobra na, sabi ko ganun sa kanya, pinalampas kita, sabi ng kapitana, huwag ka nang idemanda, ah, idemanda kita, pero hindi kita dinemanda dahil inisip kita, kayo ng mga anak mo, sabi ko. Pero kung ganyan ka, hindi ka tumitigil, sorry, sabi ko sa kanya. Kasi minsan, yung taong nagpapaubaya, nagpapasensya, napupuno din.
Hmm.
Ah.
Hindi na lang habang buhay pasensya. Tignan natin, sabi ko, kasi lahat ng sinasabi mong tao, hindi ako papayag na hindi yan naharap kahit humaba kung saan pa ang korte pumatong yan, sabi ko sa kanya.
Okay.
Oh.
Medyo mahaba-haba pang lakarin to, ano?
Oo. Oo.
Eh, nasimulan mo na, tapusin mo na, no?
Opo.
Yes.
Yun nga po.
Para ma-
Tapos, ang gusto ko, Papa Ace, kasi uh, Papa Margie, alam ko rin po nakikinig siya kasi alam ko po, dahil same kami ng favorite station,
Ay, wow.
Taray.
magme-message lang po ako.
Oo.
Okay.
Kasi alam kong nakikinig siya ngayon. Alam ko po yun.
Okay. Sige. Alright. So, good luck na lang. Update mo na lang kami, ha, kung ano nangyari, ha?
Mm.
Opo. Opo.
Kung...
Gusto ko po mag-message
Oh.
Sa kanya, okey.
sa kanya.
Sige, go ahead.
Opo, dito. Um, sis, Yun, alam mo naman kung gaano katagal at panahon ko nang pinabayaan yung ginawa mo. Kahit na durog na durog na ako, kahit ilang iwas ang ginawa ko. Kahit napahiya ako, sobrang may daming tao na hindi ko naman ginawa. Hindi ako nagdemanda, ikaw nagdemanda pero bumaligtad. Sabi, nagdemanda ako kasi wala kang maiharap na testigo na sinabi ko yun. Yung anak ko, pinabayaan ko rin yun eh. Kung paano mo nilait na payat. Okay na sa akin na payat anak ko, pero bumawi ako kasi ang taba ng utak. Huwag mong titignan kung ano yung meron kami, kung ano yung meron sa inyo. Huwag mo ikumpara. Yung taong minamaliit mo noon, nakakawawa kami, parang unggoy kung saan-saan nakikitira. Please, salamat ha kasi pinatatag mo loob ko that time na mas pinasigahan ko yung sarili ko magkaroon ng sariling bahay at lupa. Please, hindi mo ba nakikita yung sitwasyon mo? May taong dinown mo, may sariling bahay at lupa ngayon. Ikaw, sorry, alam ko masakit na ibalik sa'yo yung mga sinabi mo. Ngayon, sinong nakikitira? Please, sana baguhin mo sarili mo. Kasi hindi lahat ng taong inaapi mo ay papayag na lang ng ganun. Alam mo kung paano ako naging mapagbigay sa'yo kahit ganyan ka, kahit plastic ka. Kahit mga anak mo, pupunta anak mo sa bahay namin, ayaw mo. Nakita ko anak mo sa school, sa labas ng gate, umuulan, pinauwi ko lang sa bahay para isilong. Pero anong ginawa mo? Nagsumbong ka sa teacher na huwag papuntahin sa akin.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.